No?
Ayan. Shout out sa kumakain nito. Maliliit man yung iba.
Ano, native, ano masarap?
Mga native, no?
Adobo. Wow.
Tirahin mo na.
Hmm, try ko, try ito.
Oh.
Balat.
Ayan. Ganun pala yung diskarte. Kailangan mo na ng abo.
Hmm. So! Ay, kaya pang huli ko yan mamaya.
So, ayan mga ka-vibes.
Yan o. Yan lang gumalat ng palaka.
Palaka naman yung tirahin ng tropa natin. Ay, ganun pala yun.
Hmm.
Oh, grabe ka, basic lang pala.
Diba?
No?
<laughs> Oh, sabay tanggal lang yung paa.
Oh, wala ka ng problema sa ano, mga ano.
Hmm. Diba?
Ayan. Ito na yung ano niya, mga ka-vibes, oh. Yan. Masarap to. Parang karning manok. Yan oh, ang lalaki oh.
Oh, solid. Hmm. Yan lang yan.
Grabe mo talaga kabangis.
Hmm. Hmm.
Pero pag mga American frog palagan mo,
Ayoko.
mga eksperto lang kailangan nun mag ano, no?
May lason yan.
Oo, delikado yun. Ayan, dalawang piraso pa lang mga ka-vibes oh.
Dalawa pa lang ulam na eh. Pati balat. Bito ka lang. Ayoko rin yan ah. Kainin mo na lang. Hmm.
<laughs> Grabe mo talaga kabrutal. <laughs> Pinaparusahan mo na nga yung mga isdang tabang, <laughs> pati yung palaka, hindi mo rin pinalampas.
Wala yan.
<laughs>
Lahat ng pwedeng kainin.
Sunod sa mga talaba naman, ay tapos na pala, no? Kaya na, dinalahan mo rin pala ng suka <laughs> yung talaba. <laughs>
Maliliit mga nagtalaba yun.
Oo.
Hindi sa talaga magandang dayawin yan. Yung malaking talaba dyan.
Saan taritin?
Yan sa may malapit. Bidaan natin nakaraan.
May tulay?
Sa ulan ng tulay. Mababo lang doon.
Bali yan lang lahat nakuha nyo.
Marami ito nakabitaw. May buti kasi sa sako.
<laughs> Kaligtas pala yung iba.
Dami ito. Tanggal ng bituka.
Yan, ganyan lang yung pagtanggal ng bituka. Grabe yung ano niya, no? Yung atay, parang atay ng manok.
Malaki do ah.
Di ba?
Malaki yan.
Ano yan, isama mo yung atay?
Hindi.
Ah, oo, katawan lang.
Ito lang, katawan lang.
Padyak-padyak to.
<laughs>
Bush! Uy!
Oh, pampapoy, hindi ka na maggamit-gamit ng krudo. Butane lang. Hmm, apoy na.
Basic lang, oh. Hmm.
Diba? Basic lang.
Gisa natin, gisa-gisa. Yan. Para mag sa maglambot. Paminta. Tikadoon natin kagad. Lagay natin ng bitsin. Yan, kunti lang, mga isang kilo. Hintayin natin maglambot. Paglambot niyan, matik na yan. <laughs>
Ayan na mga kabibes, oh, yung adobong manok, ay adobong palaka. Ayan. Titikman natin kung ano yung ano nito. Lasa. Ayan o. Mm. Mm. Ang sarap. Parang manok. Ayan o, mga kabibes, sagana talaga sa pangulam-ulam yung tropa natin. Ito yung the best mga kabibes, oh. Ayan. Palaka. Sarap yan. Ayan. Shoutout sa kumakain yan. Pa-comment na lang.